Naranasan mo na ba sa iyong sarili yung mga sitwasyon kung saan nais mong ikaw ang manguna? Mga sitwasyon kung saan nagnanais ka na sana meron kang pwedeng gawin para mangyari lahat ng gusto mo. Lahat tayo ay nakakaranas ng mga sandali na nais nating maimpluwensyahan ang isang sitwasyon, makipag-usap ng mas mapanghikayat o gumawa ng mas mahusay na mga desisyon. Alam mo ba na may paraan ang mga tahimik na tao para mautakan ang kahit na sino? Pero hindi ito tungkol sa pagiging tuso o manipulative. Ito ay tungkol sa pagpapahusay ng kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay ng mas epektibo. Narito ang mga paraan ng mga tahimik na tao para daigin ang kahit na sino. Number 1, nag-iisip muna ng mabuti bago magsalita. Ang paglalaan ng mga tahimik na tao ng ilang sandali upang mag-isip bago tumugon ay maaaring gawing mas impactful at strategic ang kanilang mga salita. Ang mga padalos-dalos na tugon ay maaaring magkulang sa lalim at thoughtfulness, habang ang mga maayos at isinaalang-alang na mga tugon ay magiging mabigat. Sa pamamagitan ng paghinto at pagpili ng iyong mga salita ng maingat, maaari mong maihatid ang iyong mga ideya ng malinaw at mapanghikayat. Ang diskarteng ito ay partikular na kapaki-pakinabang sa mga negosasyon, debate at matataas na talakayan kung saan mahalaga ang bawat salita. Ang pagbibigay ng maalalahanin at mahusay na pagkakagawa ng mga tugon ay maaaring magposisyon sa iyo bilang isang iginagalang at maimpluwensyang communicator. Sa pamamagitan ng paggamit ng kasanayang ito, maaari mong dahan-dahang hubugin ang mga pag-uusap, mahikayat ang iba at idirekta ang mga talakayan sa iyong kalamangan. Number 2, paggamit ng mga positibong reinforcement. Ang paghikayat at pagpuri ng mga tahimik na tao sa iba ay isa pang mabisang paraan upang gawing mas receptive sila sa iyong mga ideya. Ang positibong reinforcement ay kinabibilangan ng pagkilala at pagpuri sa mga pagsisikap at kontribusyon ng iba. Sa paggawa nito, lumilikha ka ng isang mas supportive at motivating na kapaligiran. Ang mga tao ay natural na tumutugon ng positibo sa pagkilala at papuri na ginagawang mas inclined silang makisali sa pakikipagtulungan. Mula sa pamamahala ng isang koponan hanggang sa pag-aalaga ng mga personal na relasyon, ang mga positibong reinforcements ay maaaring gawing mas bukas ang mga tao sa iyong gabay at mga mungkahi. Number 3, higit na pagmamasid, kaunting pagre-react. Sa maraming mga sitwasyon, ang kapangyarihan ng mga tahimik na tao sa pagmamasid ay maaaring lampasan ang mga impulsive na reaksyon. Sa halip na agad na tumugon, maglaan ng oras upang obserbahan, pakinggan at unawain ang dynamics. Sa pagiging maingat na tagamasid, masusukat mo ang mga intensyon, kagustuhan at pag-uugali ng mga tao.
Nagbibigay daan sa iyo ang kamalayan na ito na maiangkop ang iyong diskarte ng mas epektibo na ginagawa kang mas mapang-unawa at maimpluwensya. Ito man ay isang business meeting, isang social gathering o isang talakayan ng pamilya, ang kakayahang mag-obserba at magsuri ng isang sitwasyon ay makakatulong sa iyong gumawa ng matalinong mga desisyon at gabayan ang mga pakikipag-ugnayan sa iyong gustong direksyon. Number 4, may mahusay na timing. Ang pag-alam ng mga tahimik na tao kung kailan dapat magsasalita, kung kailan mananatiling tahimik o kung kailan gagawa ng aksyon ay susi sa pag-impluwensya sa mga resulta. Ang timing ay isang kritikal na kasanayan na lubos na nakakaapekto sa iyong kakayahang idirekta ang mga pag-uusap, negosasyon at mga desisyon. Naghihintay ka man ng tamang sandali para magpakita ng ideya o tamang oras para matugunan ang isang alalahanin, ang pag-unawa sa ritmo ng isang sitwasyon ay maaaring makagawa ng malaking pagkakaiba. Sa pamamagitan ng pagpapahusay sa iyong timing, masisiguro mong may makakapansin ng epekto ng iyong mga kontribusyon at madiskarteng makakapag-navigate sa mga interaksyon. Number 5, nagtatanong ng mga open-ended na tanong. Ang kapangyarihan ng mga open-ended na tanong ay nakasalalay sa kakayahan nitong makakuha ng mga detalyadong tugon. Ang mga tanong na ito ay nangangailangan ng higit pa sa isang simpleng oo o hindi na sagot. Nag-uudyok sa ibang tao na ibahagi ang kanilang mga iniisip at nadarama ng mas komprehensibo. Kapag nagtanong ang mga tahimik na tao ng mga open-minded na tanong, hindi lamang nila ipinapakita ang kanilang interes, ngunit nagtatatag din sila ng mas malalim na pag-uusap at nakakakuha ng mas malinaw na pagkakaunawa sa pananaw ng kabilang partido. Sa pamamagitan ng paghimok sa mga tao na magbigay ng mga detalyadong sagot, maaari silang makakuha ng mahalagang impormasyon, matukoy ang mga potensyal na pagkakataon at matuklasan ang mga posibleng pagtutol. Ang paraan na ito ay partikular na kapaki-pakinabang sa anumang senaryo kung saan ang pangangalap ng impormasyon at pagbuo ng kaugnayan ay mahalaga. Number 6, nananatiling humble. Bagamat mahalaga ang kumpiyansa, mahalaga rin na manatiling mapagkumbaba. Ang mga tahimik na tao ay kinikilala ang kanilang mga lakas at kakayahan at kinikilala din nila ang kanilang mga limitasyon at mga lugar na maaari nilang pagbutihin. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng kumpiyansa at pagpapakumbaba, maaari kang kumonekta sa iba sa mas personal na antas. Ang kombinasyong ito ng mga katangian ay ginagawang mas relatable ang isang tao at nakakatulong din itong makakuha ng tiwala at paghanga. Number 7, ang kakayahang umangkop ay kinakailangan.
Sa isang pabago-bagong mundo, ang pagiging flexible at bukas sa pagbabago ng mga tahimik na tao ang naghihiwalay sa kanila sa mga taong mahigpit na sumusunod sa mga nakasanayan. Ang kakayahang umangkop ang nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate ng mahusay sa mga evolving na sitwasyon at mga hamon. Ito ay isang malakas na kalidad na nagbibigay inspirasyon din sa iba na yakapin ang pagbabago. Ang iyong kakayahang umangkop ay maaaring kumbinsihin ng mga tao na maging mas receptive sa mga bagong ideya at solusyon. Number 8, ginagamit nila ang win-win approach. Sa halip na tignan ang mga pakikipag-ugnayan bilang isang laro kung saan may isang mananalo at may isa namang matatalo, nagsisikap ang mga tahimik na tao para sa mga solusyon na makikinabang ang lahat ng mga kasangkot. Nangangailangan ito ng pagtukoy sa mga ibinahaging layunin, kompromiso at pagtataguyod ng kooperasyon. Sa pamamagitan ng paghahanap ng karaniwang batayan at kapwa kapaki-pakinabang na mga resulta, nagtatatag sila ng isang reputasyon para sa pagiging patas at pakikipagtulungan. Kapag tinanggap mo ang sining ng kapwa-tagumpay, matalino mong naiimpluwensyahan ng iba. Makikita ka bilang isang problem solver at isang mapagkukunan ng pagkakaisa. Number 9, pasensyoso ang mga tahimik. Ang pagmamadali sa mga desisyon o aksyon ay maaaring humantong sa mga pagkakamali at mga napalagpas na opportunity. Minsan, ang pinaka-epektibong paraan ay ang pasensya. Sa pamamagitan ng paghihintay at pagpapahintulot sa mga sitwasyon na natural na gumalaw, kadalasan ay makakamit mo ang mga kanais-nais na mga resulta. Ang pasensya ang nagbibigay daan sa mga tahimik na mapanatili ang pagiging kalmado, masuri ang mga bagay ng lubusan at tumugon ng may pag-iisip. Ano man ang mga pangyayari, ang iyong kakayahang magsanay ng pasensya ay nagpapakita ng karunungan at pagpipigil sa sarili at nag-iiwan ng positibong epekto sa iba. Number 10, pagtatakda ng malinaw na mga boundaries. Ang pag-alam kung saan maglalagay ng linya at pagtiyak na iginagalang ng iba ang iyong mga hangganan ay napakahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na mga relasyon at pakikipag-ugnayan. Ang pagtatakda ng mga tahimik na tao ng malinaw na mga hangganan ay nagtatatag ng mga inaasahan at pinipigilan ang mga hindi pagkakaunawaan. Kapag naiintindihan at nirerespeto ng iba ang iyong mga limitasyon, lumilikha ito ng paggalang sa isa't isa at pagtutulungan. Pagdating sa pagtukoy ng mga propesyonal na inaasahan, personal na espasyo o mga limitasyon sa isang relasyon, ang kakayahang magtakda at makipag-usap ng malinaw na mga hangganan ay makakatulong sa pagkontrol sa mga pakikipag-ugnayan at matiyak na ang iyong mga pangangailangan at kagustuhan ay natutugunan.
Number 11, laging nananatiling ahead. Ang pag-anticipate at paghahanda para sa mga potensyal na hamon ay isang diskarte na nakakapag-save ng oras at efforts ng mga tahimik na tao. Nangangahulugan ito na mas handa silang i-handle ang mga hindi inaasahang sitwasyon o tugunan ang mga potensyal na pagtutol. Ang antas ng pagiging handa na ito ay nagpapakita ng kanilang pag-iintindi sa kinabukasan at pagpaplano na hinihimok ang iba na magtiwala sa kanilang paghatol at umasa sa kanilang mga kakayahan. Mula sa pagnanavigate sa mga profesional na issue hanggang sa pagtugon sa mga personal na hamon, ang pananatiling ahead ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng kumpiyansa at pagiging maaasahan sa mga nakakasalamuha mo. At number 12, patuloy na pagaaral. Ang kaalaman ay isang makapangyarihang tool na nagbibigay kapangyarihan sa mga tahimik na tao na gumawa ng matalinong mga pagpapasya at makabuluhang ambag sa mga talakayan at paglutas ng problema. Ang patuloy na pagaaral at pagpapabuti sa sarili ang nagpapalawak sa kanilang pag-unawa sa iba't ibang paksa at nagpapatibay sa kanilang kredibilidad. Biyasa ka man sa isang partikular na paksa o patuloy na naghahanap ng mga bagong impormasyon, ang iyong kaalaman ay nagiging asset na iginagalang at nilalapitan ng iba para sa gabay. Ang kadalubhasaan na ito ay maaaring makatulong sa iyo na tumayo sa propesyonal at personal mong buhay, na ginagawa kang isang mahalagang tao para pagkatiwalaan at tingalain ng iba. Ilan lang ito sa mga praktikal na estratehiya ng mga tahimik na tao upang mag-navigate sa mga magkakaibang sitwasyon ng may kahusayan at karunungan. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga ito ng may pag-iisip at etikal, maaari mong banayad na maimpluwensyahan ang halos sino mang makakaharap mo sa iba't ibang mga sitwasyon. Muli, ang mga diskarteng ito ay hindi tungkol sa pagmamanipula, ngunit tungkol ito sa pagpapahusay ng iyong kakayahang kumonekta, mamuno at magtagumpay habang pinapanatili ang integridad at respeto sa iba. Alam mo ba kung paano nilalabanan ng mga introvert ang kanilang mga insecurities? Panoorin mo dito.